Dapat. Yan. Magbabalot kami, magbabalot. Ay. Mag-iimpake, mag-iimpake. Yan ang kalat. Ayan, mag-iimpake kami. Yan, ang impakehin namin. Ayun, ang kalat-kalat. Yan. Ayan, ang galing. Sige, pati bike. Ano to, pambata o?
Itong bike?
Oo.
Hindi ate, yung mamahalin ito yung...
Oo, yung defolding na ano. Pero yung sa amin ko folded siya, pero ano, malaki.
Sa gitna na yung mga plato mamaya.
Saan ba to?
Kaya natin pasok ko okay sa ilalim.
Oo ate. Sa gitna, dito lang.
Importante tsaka yung may pasabog. Kaya pa dyan, bago natin pasok yung mga groceries, no? Saka ito, pwede ka sumisingit dyan sa gilid. Saka pag
Ano yan?
pwede dyan sa gilid ng bike. Ito, yung
Ano yan?
Hindi niya sa akin, kahit ilagay ko na lang. May tatlong tissue ako dito eh. Ito, Sister Evelyn.
Saan ate?
Pwede ko ipakapakapakita sa gilid ng
Oo. Ah. Oh, madami nang nailagay na damit ate.
Ilagay mo na lahat.
Maluwang pa ito. Ayusin mo na lang mamaya. Ubus na.
Tapos na yung damit.
Pag hindi, marami pa nandun.
Saan?
Hindi siya, ano, hindi siya na buntis. Oh, kaya lang yung siksikan niya. Mga silid kaya ito sapatos niya.
Ayan. Impake, impake. Ito. Yan, sila. Maano pa yan? Dapat walang, walang singaw. Walang singaw. Hayaan mo na lang dito baba. Ilagay ng yung yung karne, maano yung ano niya, mga maliliit dapat. Wala na basura. Ay, ito pa, oh. Saan yung electric pan natin? <laughs> Nalaglag na. Sandali. Tayo natin. Maanda. Nakasabit na. Eh, ito, ito, ito.
Ito,
Pupunta siya sa bag, pupunta ka sa Baguio.
Itago mo na yung gunting.
Hmm. Pero ito pwede yan.
May, kasi merong, merong hindi winter kasi doon.
Ay, yun ang hindi winter.
Hayaan mo muna yung gunting. Ito, pwede
Pero hindi pwede yan. Huwag yan.
ano yun sa anak ko.
Ito pwede.
Ay, ito pwedeng pang winter.
Yan.
Ito tsaka yung gitara.
Ako rin, nandun pala ako kumuha ng ganyan doon.
Ito yung kasi ito yung gitara. Gitara. Ito, talagay pa natin ito.
Ito pwede pa to sa December.
Sige,
Ito, huwag na to.
ano yun? Isa pa, may bigay pa. Ito din. Ano muna ito dito? Hindi ko muna, ko muna to.
Ito dapat. Pasok mo yan?
Hindi.
Ito, i-ano mo na to.
Kunin ko muna yung damit doon na may tubig. Ano muna ito yan?
Hindi yan, kapag tinupi mo ilagay sa ano, pwede mo itapal sa taas.
Babak mo, di ba?
Asan sa bracket, ate?
Oo.
Alin? Ito, ito, ito.
Ito.
Ito. Hmm. Ano, ito lumabas ng gunting. Dalawa na sila.
<laughs> Patong mo na dito, patong mo na. O, dito, dito, yan.
Ito na lang. Lumabas na. Ito, wag muna ito. Yaman mo na ito mga yauna doon na yun. Kaya ang sabi ko, nasunog doon.
Ano to?
Una-una na.
Ah, mga ano yan, mga tissue.
Hmm.
Ito, tissue.
Pwede mo to ano eh, pag ilagay mo lang dito sa ilalim.
Ito, pwede ko lang dyan eh, sis. Pwede ba yung dyan sa loob? Bawasan na lang sa plato.
Dito. Ano yan, iniisa-isa ko yan eh, pinasaksak ko.
Ay, yung mga sa ko. Hindi na yan yun, hindi pa namin ha.
Ilagay mo na doon sa gilid, oh. Hindi, sa gilid sa ano doon, oh. Para makita mo, mahuhulog din yun.
Hmm, ano pa?
Paano itong mga paper na to?
Kalasin na natin. Siksikin ito.
Kalasin mo yan, tapos ipasak-pasak dyan.
Oh. Siksikin na lang.
Ako, kinakalas ko yan eh. Kaysa mo, ano yan. Hindi, dapat ilagay mo muna yung mga ano. Ano ba, hindi ba sabi mo microwave?
Teka, yung mga ano ko,
Oo.
Ilagay mo muna dyan, i-flat na lang yan.
andito yung isa eh. Andito yung isa, teka, kunin ko.
Ayun, oh, gumulong na dito.
Kasi mabilis na.
Hindi na mailagay yan. Ano ba kalaki yun?
Kasi yung box niya malaki eh.
Ha?
Nakabox ate?
Maliliit na piraso. Saka nandiyan, nakinis yung isa.
Kasi dapat yung nilagay mo kanina, pinlastar dapat una yun, bago to.
Marami nang nilagay.
Hindi ko na, ano, pwede ka naman ito. Dapat tanggalin yan muna, oh. Yung ubi na lang, plaster na sa ilalim. Yan, yan, tanggalin mo yan dito, dapat kita. Ilagay natin dito sa gilid kasi ano na ito.
Ate, maamoy mo yung bango ko.
Okay lang ang amoy ko.
Electric fan, gamitin ko na lang dito.
Hindi pa ako nakakaligo.
Dito,
Yan.
Ano yung electric pan ate?
yan.
Yung napulot namin ni John. Hindi gumagana yung one eighty number.
Ano yan ate? Ano yung oven? Ah!
Andyan yung isa nasa loob ko kunin.
Manipis pala ate.
Ah, ito lang?
Manipis lang yung isa pa.
Dito, dito ate yan oh.
Yung oven toaster.
Anong kalaki?
Kunin ko ha. Diyan na kayo isa eh.
Oh, sige.
Oo, tingnan ko. Meron ako ito.
Nilagyan mo ng laman sana sa loob yan.
May laman sa loob.
Uy!
Siksikan mo ng damit.
Pwedeng tanggal. Sige, pwede rin.
Ay, meron bang ano ito? Styro? Bago?
Oo nga. Tanggalin mo na.
Bago?
Bago yan eh.
Ay, kung bago, wag.
Ay, huwag na. Ganito na lang.
Sa gitna, yan.
Francis, dito ang oven toaster ko doon.
Umakyat ka na. Oh, dito. Umakyat ka na dito.
Yan, oven toaster.
Tapos ito, tuwad-tuwad na lang tayo dyan.
Kay Francis.
O, sandali, sandali, tawakan ko muna to. Umakyat ka na.
Alisin mo na yung mga higaan ko. Ito na sa ilalim doon.
Mm-mm. Kaya nga doon sa loob.
Mga bihon-bihon ko dun sa loob.
Oo.
Dito lagay
Meron ako dun.
Huwag na yan ilagay para ano, ilalagay mo yung oven, hindi na yan nalagyan ilalim.
Oo nga pala. Kunin ko muna. Dali ah.
Oo. Kailangan.
Oven, oven.
Dito na ako, takay pang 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 pampagulo lang ako dyan.
Wala, hindi na kayo nakaligo.
Na ano mo na, napasok. Napasok naman yata. Eh, ng ano eh. Pasaka na lang yung mga ano.
Ito ngayon, ito dapat ito.
Talagang
Ay, ito pala.
Meron pa doon. Tapos, ay, meron pa doon. Itong cream pwede kaya sa
Dito, tanggalin natin. As ba, yan. Oh, okay lang, hindi. Mabango.
Hindi pa ako nakaligo.
Ako rin, hindi rin.
Dalawang bahay yung nilutuan ko.
Dami nito sa Pilipinas. Hindi. Sure naman. Ba't ka bumili dito? Pwede mo dito. Okay lang itong gata. Lalagyan natin ng
Pinalot niya yan sa ano, ano,
ito pa lang eh.
Kaya, kaya pang sabihin.
Ito muna oh. Umamano ka na dyan.
Hindi ako makaupo eh.
Ay, dami ulit.
Kaya nga, hindi ka na makaupo.
Parang deforme, no? Ako, kaya mo, ako na kaya puma ako kaya pumasok na Pero meron pa ako sa loob, ilabas ko na.
Mas maliit ka kaya? Oo, mas maliit ka ate. Ilabas mo muna.
Ha?
Malaki ako eh.
Kaya, ako na lang.
Dapat kanina, ito muna nilagay, tapos yung mga damit ipasok, pasok, pasok na lang ito dito.
Pwede na ilagay yan dito.
Maliit. Pwede na ilagay-lagay mo na lang, tapos pasok na lang ito. Sana yung isa na sabi niyang ganito, hindi nakuha na lang dyan sa loob. <laughs> Yan, yan, pasok na yan. Oh. Maliliit lang din siya. Ano para pumantay lang? Kahit siya ang ano, mahirapan lang siya pumasok. Hmm. Tanggalin na lang itong board kasi meron dito i-flat mamaya ang patong nito kapag hanggang na dito, basta magkasya lang ito. Kasi lagyan, pasaka ng pasaka na lang yan dyan.
Nailagay na yung bike.
Oo.
Oo.
Ipasaka na lang.
Ganda ng bike niya.
Tuma.
Ha?
Tumasa.
Okay lang ito ate kasi lalagyan yan para ma-flat yung oven.
Kaya nga.
Siya ang umano ito, mas maliit siya.
Oh, mas payat siya eh.
Naku, kahit na mahirapan siya mag-
Ano yung vlog mo, hindi pa tapos.
Tapos na yan. Mahaba na yan. Gagawin kong dalawa. Oh. Ayan. Tigil muna. Ayan ang ano, laman.
Pahinga mode.
Pahinga mood.
Oo, maganda na ilagay na yung bike.
Ayan. Oh. At least nalagay yung bike. Naku, hindi kasya to. Dapat mga tatlong box. <laughs> Dalawang box.
Hindi ang kasya.
Ah.
Isa pa rin ang ganito yan.
Hmm.
Ang ganda ng